Morning.
Yan, good morning po, Ride and Roll. Ito, meron tayong ano, British Shorthair. Meron tayong tayong ano, British Shorthair.
Oo. Ayan, oh.
Yan, mga four months old.
Mm-mm.
Ito. So, unahin natin babae. British Longhair.
Oo, ganda.
Yan, female.
Oo.
Ayan, ang ganda oh.
Ayan, oh.
Tayo-tayo yung punta to. Ah, tayo ng tayo.
Ito lang ang babae, ah.
Babae.
Magkano na lang dyan, Kuya B?
Dito sa female natin, twenty K lang.
Oh, negotiable naman.
Negotiable pa. Ganda oh. four months old, ang laki oh.
Ah. Yun.
Tapos,
Sa lalaki naman tayo.
sa mga lalaki natin, mga mm, ito, mga British short.
Ito, British Shorthair naman.
Mga lalaki.
Lalaki naman.
Yan.
Ayan.
four months old. Yan. Ganda oh.
Ang ganda, oh. Pati buntot, oh. Yung British short.
Dito sa male natin, ano lang, eighteen.
eighty naman.
Negotiable pa.
Negotiable pa naman yan, basta kay Kuya B.
Opo. May free ano tayo dito, free pet bag.
Meron, no? Oo.
Mm, tapos pagka around Metro Manila, free deliver na.
Oh, yun. Ayun ang maganda doon, free delivery.
Free deliver na. Ano.
Pero Metro Manila lang yan.
Opo, Metro Manila.
Pagka lumagpas na sa ano,
Ah, kunyari, ah, Cavite, Bulacan, Pampanga, ah, ah, shipping na lang.
may add shipping na tayo. Okay, ayan.
Eh, pwedeng mag-hop tayo dun sa shipping para ma-avail pa rin yung free shipping natin around Manila.
Okay. Oo. Kausapin niyo lang yan si Kuya Bing.
Opo, usap lang po tayo.
Oo, ayan. Thank you, ah, Kuya Bing.
Ito po sila.
Good morning.
Morning po.
Hi.
Konti lang dala natin.
Opo.
Nakuha na sa pick up eh.
Ito na lang. Oo.
Ayan, Siberian cat natin. ten K po.
Babae. Okay.
Babae po yan. five months.
Opo, babae.
Tapos itong kasama niya, Persian lang po yan.
Oo.
five K po.
Ay, five K lang.
five K lang.
Sa lalaki.
Babae rin po.
Ah, babae rin. Pares pala.
Babae na po lahat available.
Opo. Ay, sorry po. Ayan.
Tapos, yung exotic natin dyan, from, from twenty K po, ten K na lang.
Ay, ang...
Exotic pa yan.
Oo, ang ganda.
ten K na lang po. Babae, proven na po yan.
Okay, ten K na lang sa kanya, no?
Yes.
Ba? Mura na, ah.
Mura na lang. Ito pa po, ten K na lang din po. Exotic long hair.
Okay. Ito rin isa, ha?
Tapos ito po, may ano po yan, lahi po ng Scottish Fold.
Pink. Ah,
Ah, ten K na lang din.
Ganda ng mukha.
Yes.
Scottish ba kaya nakaano ba yung
Ang cute niya.
Ang taba. Ang laki.
Nakalawlaw yung face niya. Tama, ang cute.
Hello. Yan na.
Ragdoll po.
Opo. Ayan.
Ayan yung pattern niya.
Ay, ang cute ng mukha.
Oo. Chubby cheeks.
Oo.
Lalaki po, five months lang yan. Import line po, twenty-five.
twenty-five K.
Ah.
Negotiable naman eh, no?
Negotiable naman po.
Ang kapal ng balahibo.
Oo, triple coat po yan.
Ayan, oh, kitang-kita mo, oh. Ayan, ganda. twenty-five K lalaki, ragdoll.
Yes.
Import line.
Yes po.
Babae.
Yan lang dala natin.
Ah, inquire na lang po kayo kagad kay Bing sa D.
Pwede naman po kayo pumunta sa mismong cattery. Marami naman po doon.
Oo, di ba nag-kennel visit tayo, cattery visit. Napakadaming pusa. Inquire na lang kayo kung anong gusto nyo, no?
Apo.
Meron na meron sila, Bing. Ayan, maraming salamat.
Thank you po.
Good morning!
eight five po. Good morning!
Ay, oh, ito bago kay Ate Rose.
Hello! <laughs> Yes, may bago tayo ngayon. Bagong bago. Bagong lipat, bagong may dala.
Oo.
<laughs>
<laughs> Bagong magpupusa.
Oh, ayan.
Wow, ang ganda.
Exo-Persian.
Oh.
Ayan. Mga Exo-Persian natin.
May babae dyan.
Dalawang male, dalawang female.
Okay. Ay, sumasama kay Kuya.
Gusto niya talaga kay Boss, oh. <laughs> So, ayan.
Hello. Oo.
Three months na po sila. eight thousand five hundred.
Mm-mm. Akala mo talaga may dumi yung mukha niya.
Ayan. Oo.
Yung kulay ng, oo.
Pagkano yung mukha eh. Rar.
Ayan, oh.
Ayan.
<laughs> Ang gaganda.
So, eight five negotiable pa po sila.
Oo. Ay, pag, eh, anong gender nitong ginger natin?
Ayan, female.
Ah, female pala siya. Ang lambot. Ayan, oh.
Female yan, female.
eight five.
eight five.
Negotiable.
Dalawa to, female ito, male.
Okay. May shout out tayo.
Ayan, shout out kay, ano, kay, ano yung, Pobreng Ilonggo.
Oh,
Ayan, shout out po sa'yo.
ah, ah, na, nakabili ba?
Ayan, congratulations po sa'yo. Ayan, alagaan niyo po yung puppy natin.
Ah, nanalo. Oo nga.
Oo, pinick up niya ng ano niya, parang kamag-anak niya.
Yan, oh.
Yon.
Ah, kilalang kilala natin yun. Lagi nag-ano yun.
Opo. <laughs> Ex-Persian.
Oo, ayan. Salamat, Ate Rose. Good morning, Luella. Na-miss ka namin.
Hello! Good morning, good morning.
Merry Christmas, Happy New Year.
Long time no see.
<laughs>
Happy New Year and happy birthday. <laughs>
Valentine's pa sunod, uy. <laughs> Ayan.
Ayan, meron po tayong Scottish Straight, seven months male. Ayan.
Natatakot. Relax muna, relax. Ayan. Hello. Yan, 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 yan. Ang ganda ng kulay niya. Dito ka, ano, no. Ayan. Baka gusto niya tumalon.
Ang laki.
Opo, seven months lang po siya, male.
Male.
Ayan. nine five po, negotiable pa.
<laughs> Ayan, gusto pala niya hug.
Yes, gusto niya hug. Super sweet po na ito. Pag magka, pag naiuwi niyo na po siya sa bahay niyo, nakatayo po agad yung buntot niya.
Ay, ganun. Nakakatuwa. Na ano lang sila kasi maingay yung boses ni Kuya Noel.
Opo.
<laughs>
<laughs> Kaya si Kuya Noel. At meron tayong triple coat na Persian, big bone, eight months,
Ay, ang ganda rin. Ang blue eyes, no?
male. Yes po, triple coat po siya, male. eight months po siya, poging-pogi po yan. Gusto rin ganyan yakap.
Oo, nakayakap. Magkano, Lu?
Um, eight five po, negotiable pa.
Okay.
At syempre, meron tayong ragdoll, cream point.
Ang laki niyan, Luella.
Super bigat niya rin po.
Kaya mo ba?
Opo. Yan. Cream point po siya, ragdoll, male.
Blue eyes yan, ha?
Opo.
Ayan. Ganda.
Male po siya, good for stud na po siya, one year and three months na po.
Oo, ay.
Proven na po siya, buntis po yung dalawang female ko sa bahay.
Aba, magaling ah. Ang galing pala mag-stud nito.
Opo, tsaka mabait po to. May mananakaw siya kasi sobrang ano niya.
Oo, lahat sumasama, no?
Opo, tsaka meron tayong bicolor.
How much yun?
Yan.
Magkano yun?
Um, ten five, negotiable pa. At meron tayong female, kaisa-isang female bicolor. three months lang po siya.
Ay, maliit pa.
Yan. six five po, negotiable pa po.
Okay po.
Yun lang po yung available natin.
Ayan, kontakin niyo na lang po si Luella sa Cats Aliada F B page po niya yan.
Cats Aliada.
Ako, thank you.
Thank you po.
Irusi ba yun?
Na, shoutout na sa mga.
Good morning! Boy Rabbit. Ayan.
Morning, shoutout sa mga followers dyan.
Oo. Persian lang to?
Persian Big Bone, male, four months old.
Ang, ang ganda naman.
Ganda oh.
Ang ganda.
Laki.
Oo, malaki. Magkano?
Ibigay ko lang to ng ten. May bawas pa, syempre, sa mga followers, sa subscriber yan.
Ten. Oo, ayan ah. Pag nag-inquire kayo sa number na lang ni Kuya Boy Rabbit.
O, pwede lang. Ito na lang para diretsa na tayo. eight K.
Ayan, fixed price na tayo.
O, fixed price na. eight K na, ha.
Hanggang eight K, ayan. Oh, pogi.
Nag-iisa na lang.
Nag-isa na lang, oo. Ayan. Ako, thank you, Kuya Rabbit.
Okay, thank you po.
<laughs> Ito na sumama. <laughs> Good morning po.
Ay, meron tayo dito ng ano, Persian short hair.
Oh. Ay, oh.
Yeah, Persian short hair.
Ayan, oh.
Ito girl to.
Apo.
Black.
Parang lalago pa yung balahibo niya.
Hmm. Kasi ito baba, ay lalaki.
Mahaba eh, oh.
Ito lalaki.
Okay. Blue eye. Magkano po dyan?
eight five po asking natin.
Ayan, may blue pa. Ayan, oh.
Ito Russian blue.
Ayan, it ba to?
Ito eight K dito sa Persian short hair natin.
Okay.
Russian blue natin, ah, lalaki. Yan, bigyan natin ito ng nine.
nine K. Okay.
Pare-pares two months.
Okay. Negotiable pa naman.
Yes, may tawad pa yan.
Okay. Ay, ang daming kitten.
Dito tayo ano to, exotic long nose. Tatlo yan.
Ay, ayan. Gaganda.
Uh, sa exotic long nose natin, six five lang.
Nakakatuwa na. six five na lang po.
Dito, ito Persian na Siamese siya. four five lang.
Okay po. Ganda.
Lalaki yun.
Lalaki. Etong <laughs> ay!
Ito,
Oh.
extra Persian, nine five lang.
Exo Persian. nine five. Anong gender niya?
Babae.
Babae. Oh, nine five na lang. Inquire na lang po kayo kagad. M W Kennel. Ayan, maraming salamat. Oh, kahit may ano na siya.
Oh, yes. Regalo sa kanya ni, ano, ni Jowa.
Ay! Ang sweet!
Regalo.
Ayan ang asawa niyo po, ang husband niyo.
Kanya. Opo, siya.
Naku, hinihintay si ma'am. Ang
Po yung kanyang nabili ngayon, yung seven months natin na triple coat na Persian.
Opo. Hello po. Good morning po. Sige, saan po kayo, ma'am?
Taga Quezon City.
Ah, ganito sila. Kapit bahay. Ayan. Mahilig si sa pusa. Marunong humawak eh, no?
Oo, kapareha siya ng pusa ko eh.
Ah, kaya pala.
Ay, ano, ano.
Good morning.
Hello, good morning, Ride and Roll! Medyo haggard na tayo, ah.
<laughs>
Haggard na. Kakaulo na lang.
Kasi ang dami kaninang nag-i-inquire. Hindi tayo makapasok.
So, ayan po. Meron pa tayo isang available na four months. Then, youth calico ang color niya.
Ay, sorry.
Pure Persian po siya. Doll face po ang mukha niya. four months. eight K negotiable.
Oh, gender niyan, ah.
Yes.
Ah, lalaki ba yun?
Babae.
O nga pala, kaliko. Diyos ko. Nakita ko.
Meron po tayong babae na triple coat. Medyo tabby, black, white, white, black ang color niya. So, ayan, may muta, putek. So, ayan, triple coat po siya babae. six months old po.
Kano?
Ah, uh, eight K.
eight K na lang.
Yes, eight K na lang siya.
Okay. Okay.
Yan. So, meron pa tayo isa.
Shout out. Jokes, meron pa pala.
Shout out ako.
<laughs>
Pag-vlog ko lang.
eight K negotiable ka natin.
Kukunin na. <laughs>
Ayan. Meron tayong isang available na Persian po. Going five months po siya sa twenty-eight. Yan, babae. Ah, seven K po siya. Negotiable.
Okay, negotiable.
Going five months. Kasi sa palagi. So, ayan po, meron tayong available na female. Yan, white gray ang color. seven months po siya. seven five.
seven five na lang.
Yan, seven five siya. Takot siya, takot. Shoutout po pala, mag-shoutout ako ah. Shoutout po pala kay ano, Sir Tony Tirasona. Ah, nag-abay po siya, taga Samar po siya. I-deliver natin sa ano, sa Tacloban Airport yung pusa niya sa Martes.
Yun.
Shoutout sa iyo ah.
Shout out.
Thank you po sir. Full paid na po siya.
Thank you.
<laughs> Yan po. Abay na po kayo, abay na po kayo sa page natin na text lang po kayo sa may magugustuhan po kayo. Thank you po. Ride and Roll.
Good morning.
Good morning, Ate Ann.
Ayan, mag-inquire po kami.
Saan tayo? Puta o?
Isa lang yung pusa. Isa lang.
Nabili na kanina.
Nabili na. Ang bilis. Late na naman kasi kami. Ang puti.
Persian. Persian din po.
Babae?
Lalaki po.
Ah.
Eight months, Ate Ann.
Okay.
Ano lang to? ten. ten. Ito po. Kasi, ano po?
Magkano?
ten K po.
Ah, ten K.
Kasi ano, si Piolo.
Ang lambot.
Ganda na.
Ang puti.
Kalang bulak.
Oo. Nagigil eh.
Kalang bulak.
Parang bulak nga. Ah, sa aso naman kami. Good morning.
Hi, good morning po sa mga viewers ni Ride and Roll.
Oh, mag-update lang kami.
Apo, apo, ayan. Ito nga pala, ano, bali, isa na lang available dito.
Mm-mm.
Salamat nga pala sa mga nagpa-reserve online.
Ay, okay.
Mga viewers po ni ano, ni Ride and Roll. Shoutout nga pala sa mga viewers ni Ride and Roll.
Oy, thank you po.
Ayan. Ito po, isa na lang po.
Isa na lang available dyan.
Yes po, itong maliit. Itong maliit.
Ah, okay.
Ayan, two eight po yan, two eight.
Ano, lalaki po?
Ah, lalaki po yung natira.
two eight na lang po.
Apo, apo.
Oh. Tapos,
Tapos, dito po, yung Scottish Fold natin.
oo, available pa.
Ibababa ko na po siya. Dati po siyang eighteen K, ibababa ko na po ng fifteen.
fifteen na lang. Ah, ah, lalaki to, ah.
Yes po. Lalaki po, ayan, may three months po.
five months, ano? Ah, three months pa lang.
Apo, vaccinated.
Okay.
Tsaka itong exotic long nose natin.
Opo, ayan. Lalaki din po to, ah.
ten five po, lalaki rin po.
ten five na lang.
Tapos ito po nga natin, Maine Coon.
Maine Coon natin.
Sana balikan mamaya kasi may nakausap na ako. Nagka-deal kami sa forty-eight.
forty-eight. Ay!
Ah, forty-eight. Pero sa akin hindi siya mabalikan.
Okay po.
Mag-inquire pa rin kayo. Possible na makuha nyo yung sa akin ng forty-eight yan.
Okay. Lalaki to, ha?
Lalaki po.
Okay po.
Yan. Meron din, meron din tayo dito nga uh, domestic shorthair.
Bago to.
Domestic short hair po yan ha. Yan. Kasi mo, green eye yan.
Lalaki ba siya? Mm-mm.
Ah, lalaki po, nine months.
Mm.
Bigay ko na lang po siya ng ano, seven five.
seven five na lang.
Yes. Ah, halos kamukha siya ng British.
Oo, yung mukha niya eh.
Ah, kulay green ang mukha, oh, kulay green ang mata niya. Yan. Ang tawag dyan, domestic, domestic short hair.
Ah, short hair.
Yes. seven five na lang po yan.
Mura-mura. O, seven five na lang.
Yan. Yan na po yung available natin sa mga kitten. Yan. Sa mga gusto mag-avail sa akin ng kitten ko or mga cat ko, message po ako sa page ko, uh, Mac and Pets.
Ma.
Or tawagan niyo ako sa number ko na lalabas sa screen.
Yun. Yun.
Yan. Maraming salamat po.
Thank you. Kaya nasa po.
Ito pa yung mga pusa natin. Meron tayong Persian, female, yan, blue and white oh.
Uy, ganda ng mata.
Then meron din tayong male.
Oo.
Yung male, one year old, nag, ano, hit eh.
Okay, ito.
Naghahanap ng mate. Ito, female natin.
Uy, ang ganda nito ah.
Pare siyang blue and white.
Green parehas yung mata eh, no?
Yes.
Oo. Oh.
Ang ganda oh.
Ayan. Ganda.
Ito yung female natin. Tsaka, ang female natin, seven K.
Magkano yan? Mm-mm.
Tapos, ito pa iba natin oh.
Okay yan.
May mga Persian din tayong, ay ano, American Shorthair, black.
Tulog eh. Uy, ang ganda.
Yan. Opo, rare ang American Shorthair talaga, yan. Short hair sila pero makapal pa rin.
Parang cinnamon na eh, ano, black, no?
Yes. Ah, uh, smoke black.
Oo, smoke yan ah. Kasi yung namumula kasi sa ano.
Yes. Uh, medyo nagiging gray siya eh.
Ganda. Ano yung babae?
Babae at lalaki, dalawa yun, oh.
Okay. Magkano?
Ito, mura lang to. Budget meal na to, five K each.
Huh?
Yes. Male and female ba? five K each.
Apakaganda naman yan.
Napakaganda at napakakapal.
Eh, pag pumunta pa.
Yeah, siyempre, pag dumayo kayo, may diskwento kayo.
<laughs> Yun. <laughs>
At ito yung ating Persian Exo. Cross Exotic. Yan.
Kasi busy to si Kuya Noel, ah.
Yan.
Kaya ano siya.
Minsan, eh, may, mahirap makipag-contract ng time.
Oo. Dapat yung bibili talaga. Ito, magkano to?
Yes. Ito, bigay natin ito, seven K.
Ang kapal ng balahibo.
Napakakapal, lalaki.
Lalaki, ah. Ayan. seven K na lang.
Yes, unahan na lang po ha.
Hmm.
Bago mag, bago umabot ang Friday. Pagka gusto nyo po, kunin nyo. What you see is what you get.
O kaya pa-pick up nyo sa amin. May bayad lang.
Pa-pick up nyo, yes. Pet transport na rin po si Ride and Roll.
Oo, may bayad lang ang ano, add shipping lang po tayo.
Yes. Transport fee lang po ang babayaran nyo para sa kanila.
Oo. Pa-pick up nyo sa amin para mabil, madala sa inyo.
Yes. Ito pa yung puti natin. Nag-isa na lang.
Okay.
Isa na lang ang Persian Cat natin kitten na white.
Oo, puti-puti.
Yeah, oh. Puting-puti.
Ah.
Oh, magkano dyan?
seven K lang din.
Okay. seven K lang, ah.
Yes.
Ay, ang gaganda.
Magaganda makita natin. Yung mga naghanap ng kitten na yan.
Oo. Yung mga nag-ano.
Ah, yung ragdoll natin, ah, ay nagkaroon ng ano sa mata eh.
Oo nga, oh, sige. Gagamutin pa ni Kuya Noel yan.
Yes. Ito pa ang kit, surprise natin.
Wow, ang dami, Kuya Noel, ah.
Nakakita na ba kayo ng Siberian cat na talagang sobrang kapal?
Naku, ito, ito ata ang ano ni Kuya Noel.
Akala mo, Siberian Forest Cat.
Ang sarap na mga tulog, oh.
Ayan o.
Wow, ganda.
Ito, ito Himalayan natin.
Oo.
Male. Ito, Persian natin, tuxedo. Male.
Okay.
Ito naman yung Persian, ah, tawag dito, Persian Maine Coon, babae.
Ah, okay. Persian Maine Coon pala babae.
Tapos ito yung Siberian Forest Cat.
Oo.
Napakakapal. Tingnan nyo mabuti.
Ah, Siberian Forest Cat naman siya.
Yes. Tingnan nyo naman kung gaano kakapal ang coat.
Ano to, lalaki, babae? <laughs>
Babae. Medyo may, medyo ayaw papahawak sa puwet.
Ah, ayaw pa ako pero, oo, hit siya.
Kasi hit siya.
Gusto niya sa ulo lang eh, no?
Yan. Oo, sa ulo lang. Napakalambing yan.
Ano tong gender nito?
Female.
Okay, magkano yan?
Ang bigay ko niyan is seven K.
Okay, seven K na lang.
Tingnan nyo kung gaano kakapal, oh.
Makapal eh. Huwag mo na daw siyang anuhin.
Tayo ka para makita.
<laughs> Eto, magkano?
Ayaw pa istorbo. seven K.
Eto.
five five lang ang tuxedo natin.
Wow, mumura nun ah.
Yan, napakabait oh.
Ayan ang lambing oh. Sa kanya, Himalayan.
Sa Himalayan, ano, six K lang ang Himalayan natin.
Okay, six K lang. Uy, may gray, mga blue cat tayo.
Ito yung mga version natin gray dyan.
Oo.
six K lang yan, tag six K lang. Puro female yan.
Pati to.
one, two, three. Blue yung isa. Tapos, ah, kaliko. Tortoise pala, tortoise.
Oo.
Yes.
thirty-six. Ayan, inquire na kayo kagad kay Kuya No.
Inquire kayo sa ating cat series ng Ride and Roll.
Ride and Roll. Yun, ha, P M P M lang ha, sa sure buyer tayo.
<laughs> P M lang po.
Gusto niyo pa pick up kay Ride and Roll, pwedeng pwede.
Pwede rin pong deliver ng ating mga vlogger.
Oo, yan.
May transport din po ang Ride and Roll.
Ayan ha, Tiangge Pets.
Tiangge Pets po. Thank you.
Thank you. Ah, ito ha, may pusa din si Kuya Ace ha. <laughs> So mag-i-inquire na lang kayo dito, nag-iisa.
Ayan o.
Ah, Siamese ba to?
Ang nag Siamese.
Okay, okay.
Bigay na lang natin dito kay two five na lang.
two five na lang.
Lalaki. Going three months na yan.
Malamang may bawas pa to kay Ace.
May bawas pa yan.
<laughs> Oh, ayan. Inquire na lang po kayo agad kay Ace. Salamat, Ace. May shoutout tayo?
Wala na po.
Wala. <laughs> Magsasagot na siya sa mga P M nyo.
Comment na lang po tayo sa chat nila.
<laughs>
<laughs>
Oh, ayan. Salamat.
Men, ah, mga boss, madam, meron tayo dito ngayon available. Meron tayo ditong mga ready to breed na Exo Persian. Ayan po. Big bone po, tsaka triple coat talaga. Kakapal. Ano sila, ah, tawag dito? Golden shaded to, itong isa. Second man parang, yan, medyo golden lang siya.
Ayan mga boss. Oh. Ang ganda oh. Ganda ng kulay. Exo Persian sila. Magkapatid to, parehas babae. One year old na to, pwede na to i-breed anytime eh no. Nag-hit na nga oh. Mangat na yung ano niya sa likuran. Yan. Bigay na lang natin to ng ano mga boss. Bigay natin to six five isa, may bawas pa. Exo Persian to ah. Ayan, nakita nyo naman sa face nila. Sobrang kakapal pa ng balahibo. Ganda mga golden. Ito, bihira tong kulay na to. Golden na ano, Exo Persian. And ito mga boss, meron tayo dito ngayong available na ano. Ah, available pa rin to. May tumawad na ito, hindi kami nagkasundo. Ah, ayan oh. Napaka-solid kasi ng pattern nito. Tsaka, naman yung mukha, doll face talaga siya oh. Manang-mana siya sa nanay niya. Exo Persian yung nanay niya. Ah, pure Persian naman yung tatay na heavy bone.
Ay, hindi yung chocolate ah.
Sobrang taba niya, bilog na bilog oh. Two months old lang kasi yan, kaya medyo maliit pa. Ganda ng pattern yan, boss oh. Yan. Ginger po siya na ano, dark. Na marble pattern. Yan, bigay ko na lang to ng ano mga boss. four five na lang to, four five.
Ginagamit mo naman device ni Arthur.
Dating five five to, four five na lang ngayon. Ito, kapatid niya. Bigay ko na lang to ng three five. Wala po, wala po silang halong ano ah, uh, wala silang halong post-pin ano sila ah. Exo Persian short hair yung nanay, pure Persian long hair naman yung tatay. Nakita niyo naman yung kapatid nito guys, nabili na nung isang araw. Nabili siya ng six five. Kaya bigay ko na lang to ng mababa. Walang issue, walang issue to. four five three five. Pag dalawa may bawas pa konti. Yan. Pattern. Ginger. Sobrang tataba, bilog na bilog yan oh. Okay. Tapos meron tayo dito ngayon three months old na isang Exo Persian na smoke gray, hindi po siya smoke black. Ayan. Smoke gray po, napaka-solid ng mukha niyan guys. Oh. Ang laki. three months old lang po yan. Yan po. Oh. Buntot yan. three months old. Tsaka meron tayo ditong ginger na pure Persian male. three months old lang din, tapos big bone din siya. Ayan guys. Oh. Ang lilinis mga boss. No? Tsaka maliliksi talaga oh. Ah. Same po silang three months lalaki. Medyo malaki lang talaga itong Exo Persian natin kasi big bone talaga yung lahi niya. Parehas naman sila big bone. Ayan. Dalawang kapatid na ito na sold na ng isang araw. Bigay ko na lang to ng ano, seven five asking, may bawas pa konti. Kada isa. seven five asking Exo Persian male. Ah, smoke gray bicolor. Kasi ito naman, ah, ginger na malinis guys. Ayun. Ganda. Sa naghanap po ng ragdoll, meron na po tayo available. Pero cross lang po siya. Ah, siya po isang ragdoll Persian.
Mukha na po siyang pure ragdoll. Sa iba po siguro sabihin ragdoll na to. Pero honest lang tayo dito guys. Ah, ayan, kita nyo naman yung pattern niyan sa paa. Ah, makikita nyo naman, pagka ragdoll niya. Parang may medyas. Ah, male to, napakalaki din nito guys oh. Blue eyes na blue eyes talaga yan. Bicolor yung kulay niya na ragdoll. Ragdoll Persian. Ah, lalaki po siya, ready to stud. Bigay ko na lang po ito ng ano, ten K, may bawas pa. Ragdoll Persian po. Yan. May bawas pa yan, negotiable pa. Ah, lahat naman ng binablog natin na uh, still negotiable. Diyan tayo nakilala, kaya tuloy-tuloy lang natin ha. Shoutout nga pala kay Idol Ride and Roll at saka sa iba pang vlogger ng Bocaue Pet Market. Ah, subscribe na kayo sa kanyang YouTube channel. Ah, follow din kayo sa aming page, Ervin Cats and Friends. Tsaka sa aking main account, Ervin Aparicio Felix. Ah, follow kayo o kaya mag-add kayo sa akin para araw-araw kayong updated sa araw-araw nating available. Yan. Ah, mabuhay kayong lahat mga boss, madam. Maraming salamat sa pagtangkilik. Ah, asahan nyo na hindi, mabibili kayo mabibigo sa inyong mga bibilhin sa amin. Tapat na serbisyo ang uh, kaya namin ibigay sa inyo. Yun lang, maraming salamat. Peace.